Ayan, good morning guys. Na ngayon, Wednesday morning. Uh, wala kaming pasok. Ano ngayon? Uh, Eid. Ngayon yung first day ng Eid. So, holiday dito sa Dubai. Uh, pumunta kami doon sa ano. Nandun na sila sa, ano, sa swimming pool. Sa swimming lang kami. eleven A M <laughs> Sulitin natin. Ah, hindi na, hindi na malamig ngayon. Pwede, pwede na mag-swimming. Pakita ko sa inyo yung pool namin dito sa building. Ang ganda. Malaki. Ito. Nandun na sila, nauna na. Ayan na. Ayan, nag-swimming na pala sila. <laughs> Ganda. Bali, ito kasing building namin na to. Dati raw itong ano, hotel. Kaya ganyan kaganda yung pool, tapos maluwag. Ngayon, ginawa na siyang residential area. Lahat ng nangungupahan dyan. Tapos may libreng access dito sa pool, tsaka sa gym. Ikutin natin mamaya. Maalikabok! Nakabok! Ito na sila. Marami na rin nagsiswimming. Baka maano yung tenga niya. Wow! Init. You're swimming? Hmm. Asa si Dennis?
Nasa taas pa kuya.
Nakita. Ang ganda naman ng pool, no? Basahin mo na yung hair niya, oh. Para hindi mo mukhang bagong gising.
Huwag, mababasa ang tenga eh.
Hey!
Lang siya dyan.
You're happy?
Let's go home na.
Hindi mo naman lagyan ng sunblock. Ang ganda ng amenities dito, guys, no? Tapos ngayon hindi crowded. Tapos merong gym doon. Meron ding ano dito, sauna. Saan ba yung sauna? Puntahan natin.
May libre ditong ano, sauna bath. Babae, lalaki, hiwalay. Ayan. Ito, sauna and changing room. Madilim lang siya. Madilim eh. Pero ito yung sauna. Pwede tayong pumunta dyan mamaya. So ito yung changing room. C R. Linis oh. Dati kasing hotel. Tsaka ang ganda ng management dito. Maalaga sila. Punta naman natin yung gym. Itong gym naman, hindi pa ako may nakapag-start eh. Tatamad pa ako. Yung gym. Okay na yata ito. Walang tao. Kailangan kaya ako mapagsimulang ano, balik alindog. Ganda oh. Ang linis. Tinignan ko na ito nung nakaraan. Pero, wala pa akong time magsimula eh. Kasi pag alam mo, pag guminto ka ng gym, sa gym, pag guminto ka, ang hirap, ang hirap bumalik ulit. Ang sarap. Babalik tayo ulit dyan. Ang wala lang dito yung bench press. Walang bench press. Bali magmamano-mano. Ihiga lang to. Tapos yung maliit na barbell na yun. Walang pang mabigatan talaga. Pero okay na rin. Ito, pwede ito sa likod, sa tricep, sa back. Okay, maganda. Ganda ng equipment, kaso kulang. As, ayun, gaganda naman. Parang mga bago pa nga ito eh. Ito, bicycle. Puro parang mga bago pa eh, oh. Ito pang ano to eh. Tawag dito, mountain ano. Tatlo yung treadmill. Wala palang tao dito pag umaga. Siguro gagawan ko ng paraan. Singit tayo dito pag umaga. Andito na si ano, Dennis. Swimming na! Pwede dito mag-shot, no?
Ha? Oo. Oh. Ito malalim dito, six feet.
Get, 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 get.
Sarap na ng tubig ah.
Ha?
Sarap tubig.
Kaya, hindi na malamig.
Bo. <laughs> Wala ba yung ano nun? Yung salbabida niya maliit?
Ayaw na. Meron na doon pa yun eh.
Saan?
Sorry. Sorry.
Pag nag-summer, di na tayo lalayo. Dito na lang tayo, no? Pero parang pag diyan ka nakatira, no? Parang may ingayan sila dito, no?
Hindi, pag naka, pag naka-close, parang hindi ako maririnig.
Ayun yung mga balcony nila, guys. Taas. Mga natira dyan.
Give him, give. Get the dalas, dalas, water, oh. Look, look, oh, look. There's a water, oh.
Yeah! <laughs> Parang mas nag-enjoy kayo. <laughs>
Go, go, go.
Ah, Yana's turn.
Ayaw naman niya. Oh, look at water.
Maganda dito, guys. Hindi siya crowded. Lahat ng mga natira dito, almost ano eh. Lahat mga family. Ay, mga apartment yan. Pero hindi siya <laughs> hindi siya crowded kagaya ng ibang lugar. Sa hapon meron may mga nagsiswimming pero karamihan mga bata.
Dapat dali ko yung tabo mo eh.
So ayun. Ito namin spend yung Eid namin. Dito lang sa pool. Kasi wala rin kami ano eh. Wala rin kaming sasakyan ngayon. Naibenta ko na yung Altima. Uh, one week ago. Binenta ko siya tapos kukuha kami ng ano ng uh, bago. Mas bagong modelo. Abangan nyo sa ano, iba-vlog din natin.
Medyo na-inlove ako dun sa sasakyan na yun. Yun nga lang talagang medyo madugo. Kasi mahaba-habang bayaran yun. Pero maganda, maganda. Excited din akong i-vlog yun. Papakita ko rin sa inyo. So sa ngayon, dito lang muna kami sa Eid. Usually kasi pag Eid, mahabang bakasyon yun eh. Uh, this year nga, yung ibang ibang mga staff sa mga office nagtatrabaho sa gobyerno, nine days ang ano nila, leave nila. Wala silang pasok nine days. Yung iba naman five days, yung iba three days. So, ayun, kagaya nila, mga bakasyon na sila. Ay!
Aalis man sila naman pala. Aalis na naman itong dalawang to.
Parang di pang swimming yung attire nyo. <laughs> Puro kagala ah.
Basahin mo, basahin mo yung dalawang ninang, babe. Basahin mo.
Ah, basahin mo na para di na sila umalis. Barilin mo, barilin mo.
Hindi ko na makita ko na.
Saan kayo pupunta niyan?
Diyan na sa may ihatid namin yung laundry.
Yung?
Laundry.
Ah, palon.
Comforter namin. Sumisikip dun sa kwarto kaya ilagay na lang.
Pinalaundry ko nga yung ano, yung winter jacket sa Kazakhstan. Paglipat lang natin dito after three months, naglulumot na eh. Tapos one month bago ko nakuha.
Oy, drama, drama. Drama, drama naman.
Ay. Ah. Ah. So, ganito lang namin i-celebrate yung ano namin, Eid holidays. Tapos mamaya ano, doon naman kami sa bahay lang. Magluluto-luto lang, tapos konting uh, shot. Tapos bukas pasok na naman ako. Sila wala silang pasok. Ang swerte ng mga ano, no, mga nasa office tsaka yung mga nasa government, ang haba ng pahinga nila.
Ako kasi ano eh, sa sales ako eh, sa, sa mall. Bali, wala kaming holiday. Siyempre, kung kailan holiday, dun open ang mall. Kasi dun dumadating yung mga customer. Pero okay lang kasi ano naman kami, bayad naman kami. Double pay. Pero siyempre, maganda rin yung ano eh, may, may two days, three days na pahinga, di ba? Sana lang, sana. Pero okay lang din, at least eh, may maganda naman tayong trabaho. Yun ang mas importante. So, yun lang guys. Uh, kita-kits tayo susunod namin vlog. Iba-vlog ko yung ano yung sasakyan pagka nakuha na namin. Yan lang guys. Bye-bye. See you. Yan na, enough na. Let's go. Yan na. Let's go home.
Be careful. Be careful. One, two. One, two. Up, up, up. One, two. <laughs> Up, up.
Are you happy? Happy?